Nilinaw ng Department of Agriculture na wala pang kaso ng lumpy skin disease sa bansa. Sa kabila niyan, matumal ng bentahan ng karne ng baka sa ilang pamilihan. Si Bernard Ferrer sa detalye. Bernard?
Yes, Dayan, matumal nga ang bentahan ng karne ng baka dito sa Mega Q-Mart bagamat wala namang naitatalang lumpy skin disease sa bansa. Ayon sa nagtitinda na si Genrito Lungo, pagpasok pa lang ng Enero twenty twenty-four ay mahina ng bentahan nila ng karneng baka dahil walang sa mga eskwelahan. Aminado naman si Genrito na posibleng maapektuhan ang kita nila kung tuluyang makakapasok sa bansa ang lumpy skin disease.
Pwede sir, kasi damay rin pati siguro ang laman loob ng baka niyan. Kung sa laman din mangyayari, di, da, da, damay din yung ano nito. Yung
Pero kayo po bilang nagtitinda, ano pong posibleng gawin ninyo 'pag may gano'n?
ano sir, parang control muna sa pag-angkat ng paitan. Kasi siyempre matumal po yan.
Bilang pag-iingat, hindi muna bibili ng karne ng baka ang mamimili na si Rose Cortez sakaling may maitalang lumpy skin disease sa bansa.
Pag ano talagang nasa news na, siguro avoid tayo sa gano'n. Kasi mahirap na, eh, pagkain kasi 'yan, eh.
Nilinaw naman ng D A na precautionary measure ang ipinatupad na temporary ban sa buhay na baka lalo't wala pa namang kaso ng lumpy skin disease sa bansa. Hindi rin anya nakakahawa sa tao ang lumpy skin disease, ngunit maaari itong makaapekto sa kalusugan ng mga hayop. Sa ngayon, patuloy ang pagbabantay ng D A upang matiyak ang kaligtasan ng mga buhay na baka sa bansa. Update tayo sa presyo ng karne ng baka. Ang sirloin ay three hundred ninety pesos per kilo, tenderloin six hundred fifty pesos per kilo, kadera na panglaga three hundred twenty pesos per kilo, T-bone three hundred forty pesos per kilo, bulalo two hundred sixty per kilo, ang papaitan two hundred thirty pesos per kilo, ang dila ng baka ay three hundred eighty pesos per kilo, ang tuwalya two hundred fifty pesos per kilo, at ang buntot ng baka three hundred eighty pesos per kilo. Traffic situation naman tayo sa mga oras na ito. EDSA Mega Q-Mart northbound, mabilis po ang takbo ng mga sasakyan hanggang makarating sa EDSA Kamuning at papasok sa East Avenue. Habang mabilis din ang takbo ng mga sasakyan mula EDSA Kamuning patungo ng Cubao southbound. Dayan, paalala sa ating mga motorista ngayong Martes, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa three at four mula alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Balik sa iyo, Diane.
Maraming salamat sa iyo, Bernard Ferrer.